Tiniyak ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na maihahatid ang tulong para sa mga residenteng naapektuhan sa pananalasa ng Bagyong Aghon. Ayon kay P B B M, inatasan na nito ang Department of Social Welfare and Development, De- Department of Agriculture at Department of Health na ihatid ang lahat ng tulong at suportang medikal sa mga biktima ng bagyo. Responde rin o re-responde rin kaagad anya ang pamahalaan upang maisaayos ang nasirang infrastruktura. Siniguro rin ni Pangulong Marcos na may nakaantabay pang pondo para sa typhoon-hit areas.
Kaya naman ang D P W H at saka ang D O T R ay kailangan susunod na dyan sa first responder para maayos na kaagad ang mga nasira na infrastructure. Ang D S W D ay nakapag-provide na ng one point three five million pesos worth of assistance at merong naka-standby fund na six hundred seven point nine million na kung sakali man ay mga, uh, mangangailangan tayo ay gagawin natin.